Hi guys, for today's video po, ayan, dagsa na po ng mga kapatid natin o kababayan po nating tiga Zambales, mga Zambalenyo po guys, ayan.
For lifting our feelings of comfort, for the renewing and purifying of our hearts, that freed from disordered affections, they may so deal with the things of this present world, as so rather to the things of eternal
So every third Friday after Ash Wednesday po, dumadalaw po sila dahil sa kanilang panata. Ayan, makikita po natin, marami pong mga tents, marami pong mga nakahiga dahil pagod po siguro sa biyahe or yung mga iba po kumakain po guys, ayan.
And so, we will we praise you as we
So dahil panata po nila, kailangan po nilang uh, sundin yung panata nila dahil alam po nila pag sinunod po nila yung panata nila, malamang uh, meron po silang mai-receive tulad ng mga mga wishes po nila, yung sa mga prayers po nila, kung ano po yun, kung sa health po nila, sa kanilang uh, negosyo, sa kanilang business. Ayan po. So makikita po natin guys, ayan, yung iba po nag-uusap-usap, nakikwentuhan, kumakain, yung iba po natutulog na guys. Ayan, pero syempre, um, ready po ang ating basilika para sa mga bisitang ganito.
Mak- makikidaan po ako.
Ayan guys, makita po natin.
Thank you.
Ayan, so yung iba hindi pa po dumating, parating pa lang yung iba. So dadami pa po yan hanggang mamaya guys. Ayun po. So makikita po natin talaga na dumarat, uh, dum- parating na po ang ilan. Ayan, yung iba po maaga na pong dumating. Ayan guys, and dito po banda sa may Pilgrim Center, meron pa rin pong mga nakahiga or meron na pong mga tents para sa kanilang overnight na panata dito sa Basilica guys. Ayan. So syempre may mga security guards po tayo, may mga maintenance po tayo na in charge po sa mga cleanliness po, katulad na lang po ng uh, paglilinis ng ating C R, syempre po ng safety dahil nandyan po ang mga gwardiya po natin guys. Ayan. Ayan po. So nakikita din po natin dito sa may Pilgrim Center,
Ano po.
mga Zambalenyo po, mga kababayan po natin na patuloy pa rin sa kanilang pananampalataya, patuloy pa rin sa kanilang panata para sa kanilang mga hinanaing, kanilang mga wishes, kung ano man po yung mga wishes nila na gusto po nilang matupad. Ayan guys. So maraming salamat po. Bye-bye!